Ayan, magandang hapon. At eh, pauwi na kami. Kaya ang haba ng TPLEX na ito. Shortcut na para wala na tayong kuskus balungos. Pero doon sa unahan namin, medyo nagbabadya na doon sa unahan ang ating kalangitan. No? Oh. Yan. Ah, siguro dahil bihira lang ang dumadaan ng mga sasakyan dito kasi shortcut at saka hindi natin alam kung mas mahal ang binabayaran dito kaysa doon sa kabila na dinadaanan ng mga dati. Ayan. Oh. Pero nagbabadya talaga eh. Pero kung tutuusin, no, ang lawak ng ating mga kapalayan, no? Oh. Dahil nga siguro bakit tayo nag-aangkat ng mga bigas dahil nung araw tayo ang uh, pinakaano eh sa panahon pa ng ating uh, Pangulong Marcos dati. Oh? Pero ngayon, no, sa kabilaan yan eh. Oh. Kabilaan yan. Wala yan. Pero ngayon, kahit saan ka pumunta, eh, tabi-kabilang subdivision na. Kasi siguro, dahil sa offer din ng uh, ating uh, mga negosyante. Siyempre, diba? Pero ngayon, tayo na ang nag-aangkat ng mga bigas. Eh, alam ko, mga nung araw, tayo pa ang nagtuturo nun eh. Sa kanila, paano magtanim ng palay o tayo nung araw, eh, no? Pero dito kami talaga dumaan sa TPLEX. Pero nagbabadya talaga yung kalangitan. No? O, ayan. Pero hindi naman hamak na mas mabilis ang daan nyo rito pag dito kayo sa TPLEX dumaan. O, maliwalas. Walang traffic. Yung alam, pagdating sa dulo, hindi natin alam kung magkano babayaran. <laughs> <laughs> Oh, ayan oh. Oh. Tapos hindi natin alam kung saan saan namin sasalubungin itong bumabadya na ito. Oh, ayan na. Ayan na oh. Oh, kaya oh, ayan na. Talagang sinasalubong na namin. Oh.
Ano ako, in love ako. May, madali ako ma-in love.
Ayan. Unti-unti nang lumalabo yung salamin namin dahil nga sa sumalubong na ulan. Yan, palakas na palakas na yung ulan.
Bakit, bakit hindi ako makakuha ng tamang boyfriend or tamang guy?
Oh.
So, may nabigla kami doon. How to Read a Man Falls in Love.
Yes. So, sobrang lakas ng ulan.
Yung
Ah.
At
Ah.
And um, I bought that book.
Ah.
It was teaching me things like how to read the eyes, how to read the body language, whatever.
Lakas ng ulan na sumalubong sa amin.
I cannot ito, ginawa ko, magaling akong student. Whatever I read, I applied method it.
Malabo na yung ano, windshield namin.
And I became very good at it. I became so good. Tapos sinabi ng mga tao, bakit ang daming naging boyfriend ng bata?
So, God, ah, gabayan lang kami sa aming pagbalik ng Maynila.
Research lang yun. O yan, ha?
Ayan, lakas ng ulan.
Research po. Na, dahil sa naging, naging magaling ako doon, tapos napunta ako sa sales.
Oh, thank you Lord.
Napunta ako sa career in sales at first, and then I became a manager.
Maraming maraming salamat.
Everything that I learned from love, ina-apply ko ngayon sa benta. Ina-apply ko sa media. Siyempre, hindi ko pinapa-in love yung tao sa akin, no? Pero, you know, how do you, how do you um, lessen the threat in communication?
So, shoutout natin ang ating mga followers dyan.
How do you make this person, you know, feel that loyalty, that connection with it?
Follow nyo naman ako sa <laughs> aking uh, page, sa profile.
So, I applied it and I was able to teach it. And then, at a certain point, sabi ko, ano to?
May TikTok din ako tsaka YouTube. Thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo guys.
Ano ba tinuturo ko? Kasi ina-apply ko, ginagamit ko, ano yung science behind it?
Sa aking mga nagre-reaction, sa mga viewers, sa mga friends.
And that's when I really learned about N L P.
Thank you po sa inyo sa pag-follow sa akin.
That's when I went abroad and studied.
Mga followers ko, thank you. Maraming maraming salamat sa panood nyo ng video ito.
Yes, because how do you
Thank you. God bless po. Saan man tayo mapunta.
And then, pagbalik ko, ayan na, marami na akong mga kino-coach na celebrities.
Dasal po tayo. Ayan. Thank you.